Meron pong nagtanong tungkol sa previous vlog natin. Tanong niya galing kay Dancliff ata to, kung bakit nga ba need i-upload. Meron kasi dalawang klaseng plaka, yung temporary plate, na yung mga nakalagay sa temporary plate, maaaring MV file or yung 6-digit na number sa plate number. Yung gamit naman sa motor ko ngayon or previously is yung MV file. So, ayun, kaya need i-upload mga Dancliff kasi yung nasa system ng LTO is yung luma, which is yung MV file. So, example, kung makakuha ka ng bagong plaka is hindi mo pwede pang gamitin yan or ikabit sa motor mo tapos magbiyabiyahe ka kung hindi pa yan naka-upload kasi nga yung nasa file ng LTO is yung luma pa, is yung MV file. So kung sa case ko, kinabit ko agad yung bagong plaka na hindi ko pa na-upload sa system ng LTO. So magbumulta ako niyan kung mahuli ako ng LTO pag meron niyang multa na 12,000 pesos. Kaya need muna i-upload yung bagong plaka sa LTO para yun na ang bagong information na makikita nila sa file mo na meron ka ng bagong plaka. Okay? So sana nasagot ko yung tanong mo by Dancliff. Please don't forget to like, share, and subscribe or follow. Thank you.